Buksan nga muna natin, testing lang natin. Okay? Yan. Ay. <laughs> Eto boy, di ba malakas na may pakiramdam mo?
Ah.
Kailangan lang dito, malakas yung pakiramdam ng isang daliri mo lang. Ganito lang kasimple.
Daliri?
Halimbawa, eh, eto. Ginanito ko. Pikit ka. O, halimbawa, ganyan ko. Ano yan?
Wire.
What? Nag-charger. Yan, <laughs> ganun lang. Kapag boy nahulaan mo, bibigyan kita ng isang daan. Pag nahulaan mo ulit isang daan, sa huli, limang daan. <laughs> O, ganyan lang. Basta ganun ka lang, pakiramdam mo mabuti. <laughs>
Game! Game!
Ah, sige. Ah, sige. Ito syempre may blindfold.
Oy.
Blindfold na natin. Yan, ganyan.
Mapitpit eh.
Ah, ganun ka. Basta turo ka lang ng ganyan. Yan. Okay? Ah, ready. First round. Okay? Ah, isa pa, isa pa, isa pa.
Tagalan mo naman! Ano yun?
<laughs>
Tagalan mo. Bola!
Tanga!
Kamay!
Ah! Galing! Galing!
O, sa daan.
Oh, one hundred! Next, next!
Teka, bubuksan ko na. Baka mawala.
Ito mo, medyo mahirap to.
Ay, remote!
Ay! Ang galing! one hundred!
Ano na yan?
Basic! Ay, sige. Next, next natin, next. Ah, next. Ah, pagka, pag nahulaan mo ito, boy, limandaan, ha? Ah, ito ba, ah. Ay, ano yun?
Aray ko! Aray ko! Aray ko! Ay, ay! Masakit! Masakit! Putang ina mo! Ah! Putang ina mo! Ay, mo! Ay, ay!
Len, no! Ayaw, boy.
Oh, bakit ba?
Parang ayaw mo na may mukha.
Eh, duda ako sa mukha mo eh.
Ayaw mo ito. Ito, boy, magkakapera ka dito.
Uy!
Kailangan, kailangan lang malakas yung pangdama mo dito.
<laughs> Game na! Mm.
Halimbawa, hinahawa ko sa ito. Ganyan lang. Oh, ano yan? Sabihin ko sa'yo.
Cord. Mm.
Oh, yan. Cord, wire.
Pero,
Ayan. Pero naka-blindfold ka dapat.
ah, testing, testing.
Sa kada mahulaan mo, meron ka isang daan.
Uy!
Yung panghuli, pinakamahirap, siyempre, meron ka limandaan.
Uy!
<laughs> Ha?
Ano ba, magkano?
Ha? Ha?
two hundred na panalunan ko kanina.
Basic. Oh, tuwa na ka, two hundred.
Eh, bobo kayo eh.
Kailangan makuha mo yung limandaan.
Sa akin, seven hundred yan.
Okay.
Bawal ganun eh.
Oo, oo, oo. Okay, ready? One, two, three. Ano to?
Asan ba?
Uy! <laughs>
Isa pa, isa pa. Palad.
Ha?
Palad.
Ay, ang galing! Ang galing! Oh, okay na na! Okay na na! Okay, next. Ito boy, medyo mahirap na to. Ah, medyo mahirap to, ah.
Oh, ano yan?
Isa pa nga, isa pa nga.
Oh, gano'n ka konti. Medyo mahirap to.
Aray, puta.
<laughs> Ano yan?
Remote?
Ha?
Remote ba yun?
Ay! Galing! Ay, galing!
Gago!
Ah, next, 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 next. Ah, ito eh.
Uy, asa isang daan?
Ito, yan. Ah, next, next, next.
Na, maduya.
Paano mo nahulaan niya? Baka nakakita kaya.
Siyempre.
<laughs> Ah, ready, next. Ah, ito boy.
Ah! Ano yun?
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ano yun? Ano yun?
Ano ka? Ano yan?
Ah! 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 Aray! Aray! Ano yan? Aray! Putang ina, sakit! Aray na yan! Ay! Aray! Gago! Ay! Gago! Tangina mo, sakit! Gago, kuya! Ay! Kuya! Kuya, gago, masakit! Ay! Ah! Ah!